Ayan, good day po sa inyong lahat. Andito pa rin tayo sa daan at huminto tayo para bumili ng tinapay na merienda ng mga kasamahan natin sa farm. Ayan, at habang tayo ay nakahinto, bumibili si Paring Chody ng tinapay, ay meron na naman akong, may sumagi na naman po na topic sa aking isipan. Ang topic na sumagi sa aking isipan ay isang katanungan sa mga subscriber natin. Dahil, Mang Magz, sabi niya ganun, bakit ano, kapag nagpurga ba, kapag pinurga ba natin yung mga paitloging manok natin ay hihina po ba sila sa pangingitlog? Sorry, sa pagkain, sabi niya ganun. So, nung nabasa ko po yan, nireplyan ko po siya kaagad. Sabi ko, kapag pinurga nyo po sila, lalakas po sila sa pagkain. Ayan. So, after 2 days, nung nabalikan ko po siya, nag-reply po siya ulit. Sabi niya, "Oo nga po pala, Mang Magz. After 2 days, mula nung pinurga ko sila, lumakas po sila sa pagkain," sabi niya ganon. So, ang ibig sabihin po nun ay, ipaliwanag ko lang po ano. Kaya nga siya nagtanong sa atin eh. Kaya siya nagtanong sa atin kung hihina ba yung pagkain ng kanyang manok kapag pinurga. Kasi actually, naramdaman niya yon. Napansin niya na nung pinurga niya yung manok niya nung araw na yon, humina sila sa pagkain. Ayan. So, yun po yung nangyari. Kaya nga po siya nag-message din sa atin para tanungin tayo. Kaya nga siya nagtanong, di ba? Kaya lang sinagot ko siya na mas lalakas na kumain. So, ang nangyari, paliwanag kong mabuti, kapag pinurga niyo yung mga manok ninyo, sa araw na yun, hihina po sila sa pagkain. Hanggang sa susunod na araw. Pero sa ikalawang araw, on the third day, mula nung sila ay pinurga ninyo, lalakas na po silang kumain. Ganyan. So, wag po kayong mabahala sa mga nagpupurga po dyan, lalong-lalo na kapag napansin ninyong humina yung pagkain ng manok ninyo sa araw na yon, wag po kayong mag-alala kasi babalik din po yan. Mas lalakas pa nga po silang kumain. Ayan. At kapag sila ay lumakas na kumain, ganado silang kumain, yung kanilang itlog ay dadami na ulit and then lalaki pa. Ayan. Kasi kapag malakas silang kumain, ibig sabihin malakas din silang uminom ng tubig. So yung kanilang production ay gaganda ng muli. Ayan. So Tandaan nyo po yan. Huwag po kayong matatakot na purgahin yung mga manok ninyo. Ngayon, gaano ba kadalas yung pagpupurga? Every 6 months, if necessary needed. Ayan. So pag halimbawa, nagpurga kayo ngayon, isang araw, after 2 weeks, purgahin ulit. Kasi possible na yung uod or yung ano, yung bulate ng manok ninyo na namatay dahil nga namatay ngayon dahil pinurga ninyo, possible na may itlog doon. Yung itlog hindi yun mapapatay ng purga. So after 2 weeks, purgahin nyo ulit kasi yung itlog na yon maaring pumisa, lumaki, and then purgahin nyo ulit para in 2 weeks time, mapatay na po siya. Yan. So wala na po, wala nang uod, masisiro na or 99.9% free na yung ano ninyo sa bulate. So kailan ulit? After 6 months po kung kinakailangan. So paano ba natin malalaman kung kinakailangan? Sakaling humina sa pangingitlog yung mga alaga nating manok, purgahin nyo po ulit. Ayan. And then mas maganda po kapag i-double dose nyo rin po yung mga vitamins na ibibigay nyo sa kanila. Ayan. Pwede po tayong mag-double dose ng vitamins kapag iniisip natin na yung mga manok natin ay na-stress. Halimbawa, na-stress sa bakuna, na-stress sa purga, ganyan, nabulabog. So may mga ganyan, pwede po tayong magbigay ng mga anti-stress. Ayan, so basahin nyo po palagi yung label ng mga gamot na binibigay ninyo. Kasi andun naman po yung mga gamit ng mga gamot na yan. Ayan. Tapos maging mapanuri po tayo, mapagmasid para tayo po ay matuto. Tapos kapag kayo ay natuto, i-share nyo rin po sa atin dito. I-comment nyo po para ano po, matuto din po yung iba. At maging ako rin po, dahil hindi ko naman sinasabi na expert tayo ano, at kapag sinabi mong marunong ka ay alam mo ng lahat. Hindi ko po sinasabing ganun. Bagkus ay actually tayo naman ay through experience, ano po, hindi naman po tayo nag-aral ng kursong animal science or ano, di ba? Veterinary. So puro mga experience lang po, actual experience yung mga sinishare ko sa inyo dito. Ayan. So ganun po. Sana nabigyan ko kayo ng kahit papano idea regarding dun sa katanungan ng ating subscriber. At maraming maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat and God bless.